Shaquille O'Neal sinabing dapat si Gabe Vincent ang tinanggal at hindi si Jordan Goodwin, at Dalton Knecht ititrade na ni Pelinka. Pero bago yan, nakumpleto nga ng Los Angeles Lakers ang pag-sign kay Marcus Smart, pero kinailangan muna nilang magbawas ng mga kontrata para maisaayos ang kanilang salary cap. Isa sa mga hakbang na ginawa ng Lakers ay ang pag-waive kay Shake Milton. Ngunit kahit na i-waive si Milton, hindi pa rin ito naging sapat para magkasya ang kontrata ni Marcus Smart sa kanilang budget. Dahil dito, napilitan ng Lakers na isama rin sa pag-waive kay Jordan Goodwin. Ginamit kasi ng Lakers ang kanilang mid-level at biannual exception para pirmahan sina DeAndre Ayton, Jake LaRavia at Adou Thiero. Dahil dito, nagkaroon ng hard cap ang Lakers simula pa noong April 1 sa pagsisimula ng NBA Cup, kaya mas lalo silang nahirapan sa pag-sign ng ibang free agents. Upang maabot ang biannual exception na may kabuang $5.1 million, kinailangan nilang isacrifice ang $3 million contract ni Shake Milton at ang 2.3 million guaranteed contract ni Jordan Goodwin. Sa prosesong ito, na-clear ng Lakers ang minimum na $4.2 million, kaya natuloy ang 2-year, $11 million deal ni Marcus Smart. Ngayon, may natitirang $1.1 million lamang ang Lakers sa ilalim ng cap at may 14 na players na nasa standard contracts. Bukas pa rin ang kanilang 15th roster spot. Ayon sa mga analyst, posibleng gamitin ng Lakers ang salary ni Dalton Knecht o Maxi Kleber para magkaroon ng karagdagang flexibility. Pati si Shaquille O'Neal ay nagulat sa hakbang na ito ni Rob Pelinka. Para kay Shaq, mas dapat daw na si Gabe Vincent ang tinanggal ng Lakers kaysa kay Jordan Goodwin, lalo't mas malaki ang ambag ni Goodwin sa depensa. Nakapaglaro si Goodwin ng 29 games noong regular season at naging starter sa 5 games. Malaki rin ang tulong niya sa playoffs kontra Timberwolves, kaya maraming LA fans ang nadismaya sa force waive na ginawa ng Lakers. Samantala, katulad ng inasahan matapos makuha ng Los Angeles Lakers si Marcus Smart noong nakaraan, agad na nagdesisyon si Rob Pelinka na i-waive at tanggalin sa roster ang dalawang players na sina Shake Milton at Jordan Goodwin. Ginawa ito ng Lakers upang makabuo ng sapat na cap space na kailangan para formal nilang maisara ang deal kay Marcus Smart. Gayunpaman, kahit na tinanggal na nila ang kontrata nina Milton at Goodwin, hindi pa rin ito naging sapat upang lubusang maisaayos ang kanilang salary cap situation. Dahil dito, lumabas ang balita mula sa isang insider na posibleng gumawa pa ng isa pang consolidated trade ang Lakers. Ayon sa ulat, plano ng koponan na i-offer si Dalton Knecht at Maxi Kleber bilang bahagi ng panibagong trade proposal. Layunin nitong mas mapaluwag pa ang kanilang cap space at magkaroon ng pagkakataon na makakuha ng isa pang quality player na makakatulong sa kanilang kampanya sa darating na season. Isa sa mga pangalan na muling nabanggit ay si Andrew Wiggins ng Miami Heat. Matagal ng target ng Lakers si Wiggins dahil sa kanyang depensa at kakayahang maglaro ng multiple positions. Buhay na naman ang trade talks sa pagitan ni Andrew Wiggins at Dalton Knecht, lalo na ngayon na may bagong plano ang Lakers para sa kanilang lineup. Inaasahan na magpapatuloy ang negosasyon sa pagitan ng Lakers at Miami Heat ngayong araw at sa mga susunod pang araw. Patuloy na naghahanap ng paraan ang front office ng Lakers upang mas mapalakas ang kanilang roster at maging mas competitive sa darating na NBA season.